O, lapit na lang, mga kapuso, DepEd-6 preparado na para sa pagbukas ng klase sa Martes, Agosto 29. Samtang 78% pa lang sang target ang nakapa-enroll ng mga estudyante sa probinsya sang Negros Occidental. Nakatutok Eileen Pedreso.
100% na nga handa ang masobra 4,000 ka mga pampubliko nga eskwelahan sa Western Visayas sa pagbalik eskwela sa Agosto 29. Suno sa DepEd-6, natapos na ang pagpaninlo kag pagpakay-o sa mga guba nga pasilidad sa mga eskwelahan. Manginhugot man ang monitoring sang ahensya nga natuman ang clean wall mandate ukon ang pagpangkakas na sang anuman nga sahi sang dekorasyon sa mga dingding. Namanduan naman ang mga manunudlo nga maghimo sang kaugalingon nga estilo sa pagplastar sang leksyon gamit ang visual aids o kung iban pa nga alternatibo nga instructional materials.
They know how to innovate. They know how to do the necessary adjustments, no? Agud sini nga ma-ensure lang nato, no, nga ang pagtuon sang kabataan naton hindi ma-hamper with this clean wall mandate.
Sa pinakauli nga datos ng DepEd-6 as of August 25, 2023, mas sobra 1 na ka milyon o kung 435,000 na ang naka-enroll sa mga pampubliko nga eskwelahan sa rehiyon. Samtang sa Negros Occidental, 234,000 o kung 78% pa lang sang target ng mga estudyante sa probinsya ang nakapa-enroll. Mas manubo ang enrollees kung ikumpara sa datos sang tinalikdan nga school year.
We are certain na may mga last minute gid na ba continue lang na mga latecomers ginabaton man na.
Pareho sa sitwasyon sa Iloilo, pagpanghangkat man sa pagbukas ng klase diri ang kakulangan sang classrooms bangod kalabanan sa mga ini ang guba ukon padayon nga gina-renovate. Nagalaom naman si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga magamit sa pagpakay-o sa mga guba nga classrooms ang pondo sang Provincial School Board.
The funds were utilized much earlier. There will be like 350,000 for certain given to X number of schools, no, for small repairs.
Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.